Party List Group nais palakasin ang NCIP. Isang party list group na kumakatawan sa mga katutubong mamamayan ang nais na palakasin pa at bigyan ng pangil ang Pambansang Komisyon sa Katutubong Mamamayan o National Commission for Indigenous Peoples o NCIP. Ito ay dahil sa napakarami umanong magagandang programa ang NCIP para sa mga katutubo, ngunit hindi ito ganap na naipatutupad at nararamdaman ng mga katutubong mamamayan, bunsod na rin ng kahinaan ng komisyon sa ilang mga bagay. Ayon kay Maharlika Partylist Chairman Alvin Sahagun, kaya nawawalan ng pangil ang NCIP para ipatupad ang mga batas para sa pagbibigay ng proteksyon sa mga katutubo tulad ng IPRA Law ay dahil na rin sa kakulangan nito sa pondo at tao na maaaring magamit para sa implementasyon ng mga programa ng ahensya. Aniya, hindi ang pagbuwag sa NCIP ang kinakailangan para mas epektibong maprotektahan ang mga interes at kapakanan ng mga katutubong mamamayan. Ang kinakailangan umano ng NCIP ay reporma upang maayos nitong magampanan ang nakaatas na tungkulin sa kanila.
I-abolish, pero pwede siyang i-improve. Kagaya ng sinabi ko nga kanina, ang kulang kasi doon sa NCIP natin is a commission. Kaya lang sa commission na kulang sa pondo, kulang sa tao, kulang sa pangil. Probably kailangan natin ng dagdag suporta dyan, ma-improve pa. Actually, maganda yung mga platform program ng NCIP. May kulang na na ingredients. And sabi ko nga eh, what if we can create a committee to oversee, overlook kung ano yung ginagawa ng mga LGUs natin, especially in implementing the rules, guidelines, o nung mga kailangan ng mga IPs natin. And we should actually have that. But yung committee na to should be part ng NCIP pa din.
Bukod sa pagsusulong ng interes at kapakanan ng mga katutubo, isusulong din ng Maharlika Party List ang iba pang programa na para sa mamamayan. Kabilang narito ang mga proyektong pangkabuhayan at edukasyon at ang pagtuturo ng tamang pangangasiwa sa pananalapi o financial literacy. Nilinaw din ni Sahagun na bagamat Maharlika ang pangalan ng kanilang party list group ay hindi sila konektado sa administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos at sila di umano ay isang nagsasariling partido. Ako po si Baron RJE Laurea, nag-uulat para sa Kalinangan TV.